Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.
Okay. Once again, this is Nards TV 51, mga kababayan. Welcome po muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, sa Nards TV 51. Pag-usapan po natin pong ito pong pinahayag ni Sara Duterte, mga kababayan, na kung saan nga po ito po ay nag-press conference na doon nga po ay sinabi niya na sinabihan niya daw po si Imee Marcos na pag hindi daw po tumigil sila ay ipapahukay daw po ni Sara Duterte sa libingan si Ferdinand Marcos Sr. upang itapon daw po niya sa West Philippine Sea. Tignan niyo po itong ginawa ni Sara Duterte. Anong klaseng pahayag yan, mga kababayan? Dapat po ba niyang sabihin yan sa publiko? Dahil daw po sa kung hindi daw po titigil itong administrasyon ni PBBM, ay ipahuhukay niya ang mga labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ang tanong, mga kababayan, ano ba ang ginagawa ng administrasyon na ito sa kanila? Parang lumilitaw, gusto niyang palitawin na sila yung inaapi. Kitang-kita naman po natin, mga kababayan, kung sino yung hindi tumitigil. Ito po mga Duterte ang hindi po tumitigil sa paninira sa gobyerno ni PBBM. Ngayon, dahil nakita yung mga anomalya nitong si Sara sa mga pondo paglulustay niya sa pera ng bayan, iniimbestigan siya sa Kongreso. Imbis na sagutin niya yung mga akusasyon sa kanya, ang ginagawa niya, abay babanatan niya ang gobyerno. Dinadivert niya, mga kababayan, ang usapan.
Para wag na siyang pag-usapan, babatuhin niya na kung ano-ano ang gobyerno ngayon dahil hindi niya masagot yung ipinaparatang sa kanya ng mga paglulustay ng pondo ng bayan. Kayo mga kababayan, sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Sara Duterte na ipapahukay daw niya ang mga labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at ito daw po ay patatapon niya sa West Philippine Sea? Anong klaseng isipan kaya itong si Sara Duterte mayroon? Kaya minsan parang gusto ko maniwala mga kababayan na itong si Sara Duterte ay may diferensya po sa pag-iisip. Nabalita po yan mga kababayan na mayroon pong nagpalabas ng balita na yan na ito po si Sara Duterte ay mayroon pong diferensya sa pag-iisip. Ayaw ko sanang maniwala pero sa mga ipinapalabas niyang mga press conference kapag nagsasalita siya mga kababayan, makikita mo na talagang meron niyang diferensya sa pag-iisip mga kababayan. Ang tanong din dito, ano ang karapatan niya para ipahukay niya sa libingan ang mga labi ng dating Ferdinand Marcos Sr. at ipatapon niya sa West Philippine Sea? Sino siya para gawin niya yon? Ayan mga kababayan, kung bakit po nalibing si Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani, yan po ay desisyon ng Korte Suprema. Pinagbutuhan po yan. Yung ano na yan. At ang naging resulta po sa botohan na yan ay 9-5. Siyam po ang pumabor sa mga hurado na ipalibing si Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. At 5 naman po ang tumutol dyan. O, Korte Suprema po ang nagdesisyon dyan na ipalibing sa libingan ng mga bayani. Ngayon, sino si Sara Duterte para ipahukay niya? Ano ba ang nagawa nitong si Sara Duterte, mga kababayan? Simula po nung naupo ito, wala naman po itong nagawa sa gobyerno. Mayroon nga palang nagawa ito. Ang ginawa po nito, puro paglulustay ng pundo ng bayan. Kita mo, nabulgar na naman mga kababayan. Ito pong ginawa niya na gumastos ng 16 million.
Sa loob ng 11 days para ipanrenta lang ng mga safe house daw. Grabe. Grabe kung maglustay ng pera ng bayan to si Sara Duterte. Palibasa kasi, hindi niya pera yan. Katapos ngayon, tinatanong siya, ang gagawin niya, babatuhin niya ang gobyerno. Dinadivert niya ang usapan, mga kababayan. Yan ang malinaw na ano dyan. Yan ang malinaw na sa tingin natin, mga kababayan. Imbis na sagutin niya yung mga akusasyon sa kanya, hindi niya sasagutin. Ang gagawin niya, babatuhin niya ng kung ano-ano akusasyon ng gobyerno. O pati itong nananahimik na si Ferdinand Marcos Sr., ipapahukay niya raw. Ayan po ay wala nang respeto. Yan po ang wala nang paggalang sa isang namayapa na. Yan ang ugali ni Sara. Yan ba ang dapat nanunungkulan sa gobyerno, mga kababayan? Kaya dapat alam nyo na, mga kababayan. Ito pong 2025 election, na midterm election, alam nyo na kung sino po yung mga kalyado nila. Huwag nyo na pong iboboto ng mga yan. Dahil itong mga politiko na to, itong mga Duterte na to, sila po talaga nagsimula ng gulo sa Pilipinas. Kita nyo naman ang kung paano magtrabaho ang ating presidente, si PBBM. Lahat ginagawa niya para ang bansa natin ay umangat, umunlad, matulungan ang mahihirap, matulungan umunlad ang kanilang kabuhayan. Pero anong ginagawa po ng mga Duterte na ito? Puro paninira po ang kanilang ginagawa. Tapos sasabihin ni Sara Duterte, kung hindi kayo titigil, sasabihin niya, ipahuhukay niya sa libingan itong si Ferdinand Marcos Sr. Ibig sabihin, gusto niya tumahimik ang gobyerno na huwag nang halungkatin yung kanilang mga anomalyang pinagkagawa. O kaya itong si Sara Duterte, mga kababayan, may diferensya nga siguro ito sa pag-isip, may saltik po ito, mga kababayan. Kaya dapat yan talaga hindi dapat nanunungkulan sa gobyerno yan. Kawawa ang gobyerno, kawawa ang Pilipinas, mga kababayan, pag yan ang nakapagpatuloy pa na naglilingkod. Pinagluloko lang ang mga taong bayan ng mga ito. Wala sa katinuan ng mga ito, mga kababayan. Itong si Sara Duterte, wala ito sa sariling katinuan.
Ito po mga kababayan, panoorin po natin yung kanyang sinabi.
Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee.
Oh, yan nga po mga kababayan. O, ano po sa palagay nyo? Matino bang pag-iisip mayroon yan? Ito si Sara Duterte? Wala nang paggalang sa isang namayapa. Kaya pag ito nanatili pa sa gobyerno, wala talagang patutunguhan ng Pilipinas mga kababayan. Kung ito ang mamumuno sa bansang Pilipinas, lalong malulugmok. Ito yung mga tao na ayaw na ayaw nila na ang bansa natin ay umuunlad. Inggit na inggit kasi sila sa pamamalakad ni President Bongbong Marcos ngayon mga kababayan. Ang bansa po natin ngayon, o kung paano galangin ng mga leader ng iba't ibang bansa si PBBM. Ganyan siya makipagkaibigan. Kita mo naman kung paano ngayon unti-unti ang bansa natin ay umaangat, umuunlad na ang kabuhayan. Tapos itong mga Duterte, dahil ayaw nilang umunlad, sinisira nila ang gobyerno. Yan po ang mga Duterte mga kababayan. O hanggang sa muli po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo mga kababayan dito po sa Nards TV 51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.